Ang pagbubulay sa butil ng buhay is the best way to conclude our day dahil ito ay magsisilbing pagpapala upang manatili sa atin ang kapayapaan at kagalakan na nagmumula sa Kanya. Muli, samahan ninyo ako sa ilang minuto ng tahimik na pagninilay at pasasalamat sa mga biyayang ating natanggap sa buong araw at bigyan natin ng espasyo ang Diyos upang patuloy na mangusap sa ating mga puso.
Kapayapaan ang sumaating lahat, mga kapatid, sa gabing ito, sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Maraming salamat sa inyong muling pagtutok sa ating evening devotion. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Ralph Cruz, nagagalak sa Panginoon sa pagbibigay niya sa atin ng mayamang pagkakataong maisagawa ng sama-sama ang pagbubulay sa butil ng buhay. Dito lamang sa UMCTV. Simulan po natin ang ating gawain sa isang panalangin. Pangunahan po tayo ni Pastor Ismael Sarangaya. Maaari niyo po ba kaming ipanalangin, Pastor?
Maraming maraming salamat sa iyo, DS Rap, sa iyong anyaya na makapanalangin sa gawain ito ng evening devotion. Isang mapagpala at mabiyayang gabi po sa inyo lahat na tumutunghay sa gawain ito. Ako nga pala si Pastor Ismael Sarangaya, ang District Superintendent ng Southwest Metro Manila District na binubuo ng 32 local churches, 8 mission churches sa Batangas at ang lahat na natitira ay dito sa Southwest. Inaanyayahan ko kayo na tayong lahat ay sandaling manalangin. O Diyos na manlilikha, sadya kaming lumalapit sa inyo upang kilalanin ng inyong biyaya, ang inyong pagmamahal, at habag ang nananaig sa aming bansa sa kabila ng merong pagkakampi-kampi, paglalaban-laban at pananaig at paglago ng korupsyon. Kaya kami dumudulog sa inyo na pangunahan ang aming Pangulo hanggang sa pinakamababang nanunungkulan upang madama nila na ang manungkulan ang posisyon na kanilang taglay ay dapat maging kapahayagan ng paglilingkod sa mga tao upang sila ang makinabang at mahayag na ang lahat ay mahalaga sa lipunan. Sumakanila ka po sa inyong pamamaraan at pagkilos ng Espiritu, madama nila ang kahalagahan ng panunungkulan. Ang aming iglesia, samahan niyo rin po sa pangunguna ng aming mga obispo, lalo ngayon na mayroong mga hamon na pag-isahin ang lahat upang maitaguyod ang tawag ng iglesia, walang iba kundi ang magmisyon, ang maipahayag ang mabuting balita upang marami ang magsisi, marami ang maligtas at manumbalik sa inyo. At sa ganon, ang kapayapaan at ang katarungan ang maranasan at lumago sa aming bayan simula sa loob ng tahanan, sa iglesia at sa lahat ng lugar. Basbasan niyo po sila, O Diyos, at makasama ang mga pastor, ang mga diakonisa, ang mga laiko sa pangunawa at pagtugon sa tawag ng pagmimisyon upang matupad Ang inyong pagkakatatag ng iglesia ay inyong ginagamit para sa gawain ito ng pagmimisyon. Sumaamin ka po, O Diyos, yang kami na nagkakaisa, nagtatalaga ng aming buhay, tanggapin niyo po kami kasama ng panalangin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Maraming maraming salamat po, Pastor Ismael Sarangaya. Nawa patuloy po kayong pagpalain at gamiting pagpapala ng ating Diyos. Ngayong gabi, samahan niyo po ako sa pagbubulay sa butil ng buhay. Ang ating teksto ay matatagpuan sa Efeso, Kabanata 6, mga talata 5 hanggang 8. Pamagat ng ating devotion ngayong gabi ay Serving with Love. Ganito po yung ating mababasa. Mga alipin, sundin ninyo ang inyong mga amo dito sa lupa ng may buong katapatan, takot at paggalang, na parang si Kristo ang siya ninyong pinaglilingkuran. Gawin ninyo iyan, may nakakakita man o wala. Hindi upang mapuri ng mga tao, kundi dahil kayo mga lingkod ni Kristo at buong pusong sumusunod sa kalooban ng Diyos. Maglingkod kayo ng masaya ang kalooban na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao, sapagkat alam ninyong gagantimpalaan ng Panginoon ang bawat mabuting gawa nino man, maging siya man ay alipin o malaya. Idagdag nawa ng Diyos ang kanyang mayamang pagpapala sa bawat isa sa atin sa pagkabasa natin ng kanyang mga salita. Bilang mga Kristiyano o tagasunod ni Kristo, we are called to serve with love. Hindi ibig ng Diyos ang bastahang paglilingkod. Mahalaga sa harap ng Diyos yung motibo ng ating paggawa. Kaya ang sabi sa unang Korinto, Kabanata 16, talata 14, ang lahat ng ginagawa ninyo'y gawin ninyo ng may pagmamahal. Wow! Lahat daw po ng ginagawa natin. Kung babalikan natin, mga kapatid, ang mga nakalipas na araw, linggo, buwan, at taon. Ang mga paggawa ba natin ay udyok ng pag-ibig? Pag-ibig sa ating Panginoong Hesus? Sikapin natin, mga kapatid, when we serve with love, una, we declare that we are obedient servants of Christ. Sa talata 6, ang sabi sa atin, gawin ninyo yan, may nakakakita man o wala.
Hindi upang mapapurihan ng tao, kundi dahil kayo'y mga lingkod ni Kristo at buong pusong sumusunod sa kalooban ng Diyos. Napakasarap, ano? Gagawin natin ang nais ng Diyos sapagkat tayo'y lingkod ni Kristo. Napakaganda, mga kapatid, nung paanyaya sa atin. Isipin natin na tayong lahat, ano? Bawat isa sa atin ay naglilingkod sa ating Panginoon. Siya yung ating pinaglilingkuran. Hindi tao, kundi Diyos. Kaya dapat gawin natin sa araw-araw yung ating misyon, yung layunin ng Diyos sa pagkatawag niya sa atin na punong-puno ng pag-ibig, katapatan, paggalang, kasiyahan, at pasasalamat. Isipin natin, ano, yung pinaglilingkuran natin, yung Diyos, kaya yung pinakamainam, pinakamabuting paglilingkod na magagawa natin ang ating gagawin. Kapag ganito ang ating kaisipan, sasamantalahin natin yung bawat pagkakataon na makapaglingkod at wala tayong sasayangin na pagkakataon sa bawat araw. Idadalangin natin makatugon tayo sa bawat pagkakataon. Ikalawa, when we serve with love, we will receive a blessing. Ayan, gusto po natin yan, ano? Gusto natin yan pagka sinabi, tatanggap tayo ng pagpapala. Sabi sa talata 8, the Lord will reward each one of us for the good we do. Gagantimpalaan tayo ng Diyos. Ang bawat mabuting gawa natin ay patuloy na mayroong gantimpala. Di ba? Maging siya man ay alipin o malaya. Sa maghapong lumipas, deserve mo ba na mabigyan ng gantimpala sa lahat ng iyong mga ginawang paglilingkod? Nahayag kaya kung gaano natin kamahal ang ating Panginoon? Isipin natin kung ang bawat paggawa ng may pag-ibig ay may katumbas na halaga. May pagbabago kaya sa iyong paglilingkod? Kapatid, kung merong pagbabago, may problema tayo sa pagmamahal natin kay Kristo.
Hindi dapat pera ang motivation natin, kundi yung pag-ibig natin kay Kristo. Higit ang pagpapalang nakalaan sa nagmamahal sa Diyos. Gawin nating tunay na paglilingkod kay Kristo yung ating mga paggawa. Huwag tayong tumingin sa tao, alam ng Diyos kung pinipili natin ang ating paglilingkuran. Tandaan natin, si Kristo ay lingkod ng lahat. Lingkod na nagmamahal sa lahat. Kaya sama-sama tayo mga kapatid, sundan natin ang halimbawa ni Kristo. Let us serve everyone with love. Sa kanyang kapurihan. Amen.
There's a call going out across the world in every nation. A call to all who swear allegiance to the cross of Christ. A call to true humility, to live our lives responsibly, to deepen our devotion to the cross at any price. Let us then be sober, moving only in the Spirit, as aliens and strangers in a hostile foreign land. The message we're proclaiming is repentance and forgiveness, the offer of salvation to the dying race of man. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the street or around the world, the mission's still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. Scandal is Consumed by the passion of the flame, leading light unsparingly throughout the darkest room. Let us burn to know Him deeper, let us serve His flaming bright. We'll radiate His passion and blaze in holy light. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the street or around the world, the mission's still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the street or around the world, the mission's still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the street or around the world, the mission's still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. To love the Lord our God
is the heartbeat of our mission.
To love the Lord our God
is the heartbeat
of our mission.
Amen. Muli, maraming maraming salamat po, Malabon Central Chancel Choir, sa pangunguna ni Prof. Jonel Capili. Salamat po sa inyong mayamang pag-awit para sa Panginoon. Patuloy nawa kayong pagpalain ng ating Diyos. Sa diwang ito, tayo po ay sama-samang manalangin. Samahan niyo ako, lumapit tayo sa Diyos na punong-puno ng pagtitiwala.
Mahal naming Diyos, purihin ka sa gabing ito. Mula sa aming mga puso, itinataas ka namin. Ikaw na nagbibigay ng mayamang pagkakataon sa bawat isa upang ang aming buhay ay maging makabuluhan. Salamat, Panginoon, sa iyong paalala sa bawat isa sa amin na lagi naming isipin, Ikaw ang Diyos na aming pinaglilingkuran upang ibigay namin, Panginoon, ang pinakamainam at pinakamabuti. Nananalig kami, Panginoon, na walang nalilingid sa iyo. Hayag sa iyo ang aming mga paggawa at paglilingkod. May nakakakita man o wala, may nakakakilala man sa amin o wala, patuloy naming ibigay ang pinakamainam na paglilingkod, puno ng pag-ibig, tulad mo, O Diyos, nang ikaw ay naparito. Tulungan mo kami, Panginoon, pagpalain mo kami. Sa gabing ito, sama-sama naming idinadalangin ang lahat ng iyong mga lingkod, ang iyong mga manggagawang tinawag, mga pastor, babae at lalaki. Patuloy mo, Panginoon, pangunahan kaming lahat sa aming paglilingkod. Puno ng pag-ibig, puno ng malasakit. Tunay na ikaw ang Diyos na tumawag sa amin ang aming paglilingkuran. Salamat. Maging ang mga deaconesses, Panginoon, itinataas namin sa inyo. Ikaw ang Diyos ang magpala sa bawat isa. Salamat po. Tulungan mo, Panginoon, sa bawat tungkulin namin nagagampanan, Panginoon, sa araw-araw, patuloy na mahayag ang aming pag-ibig sa iyo. Ganon din, Panginoon, samahan niyo po ang bawat misyonero, Panginoon, sa lahat ng dako. Hinihiling namin, O Diyos, na patuloy mo silang samahan, ingatan, gabayan, pagpalain at pagtagumpayin ang kanilang mga lakad, ang kanilang mga paglilingkod. Salamat, Ikaw ang Diyos ang laging makita, madama sa bawat paglilingkod namin. Panginoon, hinihiling din po namin maging ang aming mga kasamahan na nagsisipag-aral sa seminaryo, sa UTS, sa WDS, maging ang mga nasa Harris Memorial College, pagpalain niyo sila, Panginoon. Ang paghubog, Panginoon, sa bawat isa sa kanila, idinadalangin namin, lalong higit ang paghubog mo sa kanilang pag-ibig sa iyo at sa iyong gawain. Salamat po. At titiwala kami na patuloy mo kaming pupunan ng aming pag-ibig para sa iyong ministeryo. Salamat po, dakilang Diyos, naway lagi ka naming mapasaya, madulutan ng ngiti ang iyong mukha sa bawat paglilingkod namin. At nawa, Panginoon, patuloy niyo rin pong dinggin ang dalangin ng aming mga kapatid sa gabing ito.
Lahat ng may mga karamdaman, itinataas namin sa iyo, Panginoon. Tulungan niyo po sila. Pagpalain niyo po sila, Panginoon. Pagalingin niyo po sila. Ikaw ang aming dakilang manggagamot. Ibangon mo kami sa banig ng karamdaman sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat po, Panginoon. Inaangkin namin ang iyong kagalingan. Inaangkin namin ang iyong kapayapaan, ang iyong kagalakan, at ang patuloy na kapangyarihan mo ang siyang mag-ingat sa amin sa gabing ito. Binabalik namin ang lahat ng karangalan, kapurihan at pasasalamat sa tanging pangalan ni Kristo Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen at Amen. Muli, magandang gabi po sa ating lahat. Kung kayo po ay napagpala sa gabing ito, samahan niyo po ako muli sa susunod na episode. At muli ako'y nag-aanyaya sa ating lahat, mga kapatid, kung kayo po ay merong mga prayer request, huwag po kayong magdalawang isip. I-type niyo po sa comment box upang sama-sama po na ipanalangin nating lahat ang ating mga kahilingan at umasa tayo na ang Diyos ang didinig at magpapala sa atin. Muli po, ito po si Pastor Ralph Cruz nagsasabing kung ibig natin ng mapayapa at maligayang buhay, ugaliin natin ang pagbubulay sa butil ng buhay. Pagpapala po ng ating Panginoon ang sumaating lahat.